Ang uh, mga igsuon atong tubagon kining usa ka nagpaila nga isingit ang kamatuoran. Uh, for sure kini sa member kini sa uh, usa ka grupo nga uh, simbahan nga uh, Seventh-day si Adventist Church. Ah, uh, yang matikos sa mga Katoliko nag-ingon siya. Misahan ang patay para malangit, dakong bakak. Amo uh, na iyang ingon. So ato kining tubagon pinaagi sa mabasa pud sa Biblia. Uh, Alan atong mga ula ka panghibalo ang pagmisa usa kini ka pagampo pinakataas nga pagampo sa Dios ang anong misahan ang patay tungod kay ano namang guy nga ikaampo pa aduna kuy sala nga linay na ikaampo ug hinungdan na ini ikamatay ikamatay refers to impierno uh, Muna na sa kay ang ang ang, ang kamatayon god sa biblia nga gisibutan ang kalaglagan ng kalag nga mawang impierno so dili gini bakak ang kalag nga misahan o ang patay nga misahan E tungkol kaya ang pagmisa sa maong patay, wala ka na nakarefer sa lawas nga namatay. Kundi rin nakarefer ka na sa kalag sa namatay. Kaya ang doon ang kamatang ang, ang tao, kinabuhi sa tao, lawas ang kalag. Samtang ang kalag, mao ang walay kamatayon. So, ato namang goy, sala nga ikaampo pa. Muna nga ang patay, misahan. Asa na mabasa? Atok na mabasa sa unang Juan 5 bersikulo 16 ngadto sa DCCT. ato kining basa ato kining basahon kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili imo sa kamatayon kinahanglan magampo siya sa Dios hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo kini alang lamang ni nakahimog sala nga dili ikamatay apan adunay sala nga mosangpot dayon sa kamatayon o dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala na dili mo sa kamatayon. So sugo de sa Biblia. de sa Diyos na diin ang ady isang ang aduna pa sala. Aduna adunay tao or sala nga ikaampo pa. So dili sala o dili bakak ang pagmisa sa kalag sa namatay. Biblically founded.